Ang March talaga ay Fire Prevention Month at uh, sunod-sunod ang mga sunog. And sa isang sunog sa Metro Manila, isang nasunugan ang naglabas ng footage kung saan meron siyang three hundred thousand pesos na tinago sa bahay at hindi niya malaman kung paano na ang kahihinatnan ng kanyang three hundred thousand pesos. Pwede bang i-replace ng Bangko Sentral ng Pilipinas itong three hundred thousand pesos na nasunog doon sa uh, Metro Manila? Uh, merong mga conditions ang Bangko Sentral. Ito yung B S P Circular number eight two nine, Series of twenty fourteen, kung saan pwede mong ipalit yung mga mutilated or damaged bills doon sa kanila. At merong tatlong S na sinasabi dito sa B S P Circular bago palitan. Number one, yung size. Number two, yung signature. Number three, yung security thread ng bill. Una, yung size. Sabi ng B S P Circular, dapat sixty percent ng pera na nasira ay natira. No, sixty percent ng bill ay buhay at uh, natira, hindi nasunog or hindi nasira. Pangalawa, yung signature. Kailangan may natirang alimang pirma ng dalawang tao. Ito yung Pangulo ng Pilipinas o yung Governor ng Bangko Sentral. So it is an or situation. Kahit isa lang sa kanila, yung Pangulo o yung B S P Governor. At pangatlo, yung security thread ay kailangan nakikita pa rin sa sirang pera. Alam niyo yung security thread, yung uh, parang uh, sinulid na nandoon sa mga pera natin, eh kailangan buhay yon, no? At uh, hindi mo kailangan pumunta sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Quezon City. All you have to do is bring that money doon sa bangko, any bank that is authorized by the Bangko Sentral to operate, and then i-evaluate ng bangko and then forwarded to the B S P for replacement.
So kung kayo ay naka-experience ng even old bills, no? Basta nandoon yung tatlong S na sinasabi, size, signature, at security thread, then dapat palitan ng Bangko Sentral or ng bangko yung pera nyo na mutilated or nasira.